Good morning, guys. Ngayong araw pala ay gagawa tayo ng uyog para sa palay. Pangtaboy sa mga ibon kasi kinakain yung bunga ng palay. Ito nga pala yung gagamitin natin, guys. Mga lata. Lalagyan namin ng tali.
Tapos gamay na kahon. Tatlo. Bali,
Tutuhugin natin to ng
pito day ka, kuan. Pito
alambre. Alam mo yung alambre?
ka taga.
Yung mga butas nga pala dito, guys. Dito nga pala ilulusot yung alambre.
Baunan.
Amo na nagasagod kay lola niyo.
Ito nga pala guys, sa isang alambre, bali apat lang nilalagay. Pag kunyari guys, nasa may dumapo yung ibon dun sa palay.
Tara ko ang papa mo.
Iyuyugyog lang to ng tali.
Kaya ko sa lang na.
Bali marami pa to guys, hindi lang to.
Narabi ka.
Kahit sa malayo, maaabot pa rin.
Ah, ipapakita. Mama, ipapakita namin.
Mamaya papakita namin yan. Matatabo yung ibon nito guys pagka niyugyog mo kasi maingay siya guys pag ginanong ganon siya.
Kasi maingay sila.
Yan.
Takot sila.
Dan ko tag dua kadangaw kag igot ko kag ipakabit sa mga poste. Para makaso uyog naga tablog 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 ang poste nga may ara pa igot niyo sa poste pag butang niyo pag iakid niyo ang inyong gintuhog na.
Hmm?
Likod ko sang gatumba nga nimo inyo ba na ulaan likod ninyo.
Oo.
Dati na ito, tatay gawa.
No?
Yung mga luma din, tatay gawa dati.
Kada may humay talaga kayo nilalagyan nito.
Dati, ano, kawayan, yung pinapatunog na kawayan. Alam mo yan? Palakpak yan. Ingay din yan. Eh, ano mo muna para maluwang. Ganun mo kung matutunog siya. Yan. Kasi kapag hugot, hindi siya tutunog.
Ito pala guys yung mga palay. Yung palayan dito.
Na ano yan ang hangin ng bumaha, oh.
Yan guys, yung umulan nung nakaraan, no?
Nasira yung tatay.
Natumba nung lakas-lakas ng hangin nung nakaraang araw. Tapos umulan. Pero parang dito lang naman banda guys. Marami ng bunga ang palay. Kaya kailangan na nating lagyan guys ng pangtaboy ng mga ibon. Ay guys.
Ito na yung dalawa.
May kasama nga pala kami dito guys sa pagkakabit yan si Luna. Tsaka si Monsay. Yan guys, si Monsay. Yan.
Ako pag ka sa akong may.
Ari na.
Monsay. Babantay ng pato.
Ano pa kasi sino may ano gano'n sa kanya?
Water. Ha? Monsay? Ha? Anong ginagawa mo dyan?
Ano lang pala tayo siya.
Luningning?
Ano sa gamay na ya?
Luna!
Ano?
Luna! <laughs> Maldita.
Bakit?
Diyan lang kayo.
Ano tayo? Hindi mo pubuyan. Kaya maano na.
<laughs> Nalaglag.
Wala, gago nga ko rin.
Sige, hindi ka na makabalik. Luna.
Yung kuring naman.
<laughs> Maintra. <laughs>
Eh, abi ko da. Tanong na ho.
Si Monsay nandyan na naman. Sumusunod. <laughs> Tutulong siguro siya. <laughs> Saway.
Dami ba to? Tagdusin ito sa adlaw. Ha? Adlaw na nga daan eh. Hindi singinta, dala panyaga.
At ngayon naman guys, titingnan natin kung ilan na yung nalalagay nila. Yan guys, isa. Meron ditong nalagay. Yan pa guys. Bali apat na. Tapos mamaya hihilain yan mula dun, no. Tapos gagalaw lang yan guys, tutunog. Kagaya yan guys. Yan. Hinihila na ni tatay. Ayos na yan. Pwede nang bantayan yung palay. Kahit na dun lang sa taas. Tara na, uwi na. Check. Monsay. Mon. <laughs> Diyan sila guys natutulog kasi malamig. Punta na pala tayo sa taas guys. Try na natin yung ginawa nating pangtaboy ng mga ibon sa palay. Mula dito guys nilagay yung tali. Bali, hihilain lang siya.
Ang bola, ang Adebayo sa idalom, no score still.
Hihilain lang guys ng ganun guys.
Miami Heat. Mula sa Lakers, LeBron James.
Tapos tutunog na yan dun.
LeBron James nag-pull away. Wala na sulod. Kuha sa ni Butler ang bola. Butler for the Miami Heat. 6, Davis nag-dunk.
Kahit na habang nagduduyan ka, pwede kang makapagbantay na hindi pumunta dun sa init.
Pagitawag si Coach Spoelstra. Well, what can he do with this one embarrassment in the first game? Coach Tata, I don't know if knowledgeable
Tisoy! Tisoy!
finals history in the first game 30, 30 plus.
Wake up na, Tisoy! Tisoy! Tisoy, Tisoy! Tisoy!